Abe, Hanggang kailan tayo makakakita ng ganitong klase ng eksena sa Senado? Isang tawag lang, ilang minuto bago ang sesyon. Tapos biglang may lalabas na testigo, may hawak na affidavit at sasabihin, handa na akong magsalita. Ang tanong ng marami, spontaneous ba talaga ito o matagal ng pinaghandaan? Hindi maikakaila nakakahanga kung kusang loob ang paglabas ng katotohanan pero nakakakaba rin dahil sa bawat pagdinig, may mga pangalang nadadamay, may reputasyong nasisira at may tiwalang unti-unting nababawasan. Ang sabi ng senador, walang pilitan pero sa mata ng publiko, parang may mas malalim na kwento sa likod ng mga nangyari. Kaya maraming Pilipino ngayon ang nagtatanong, ganito na ba talaga ang hustisya? Kailangang may maglabasan muna sa media bago marinig sa korte. Nakakapagod, nakakainis. Pero higit sa lahat, nakakabahala. Dahil kung bawat katotohanan ay may kasamang politika, paano pa tayo maniniwala sa proseso? Hindi ito laban ng partido, ito'y laban ng tiwala. At sa panahong ang mga tao'y nagdududa na sa halos lahat ng institusyon, isang mensahe lang ang malinaw, ang totoo. Di kailangang itago, pero kailangang ipaglaban. Kahit sino pa ang masagasaan. I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po, alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya kung gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, pina iniimbestiga sa committing ito. Sabi ko, madali ba yan kasi uh, meron kaming session, mag-uumpisa yun ng alas 3. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga limang minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So, Mr. Chair, ako po ay nagpa uh, para makita kung talagang meron nga ganung tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita ko po yung uh, tao at uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po, binasa ko po iyon uh, pong salaysa na yon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung nakita ko ang kabuhuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman, para ikonekta si Representative Saldico kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal. Nabasa ko na ito. Hahabol ako ka ako sa aming sesyon alas tres. Pero kung talagang ikaw ay voluntary mong gustong gawin yan, sang ayon sa iyong nilalahad dito, eh, edi eh sige, ipinalize mo yan. At gusto ko, ipanotary mo sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka ka ako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang, ilang peraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon para ngayon siya po ang mismong maglahad ng kanyang yes. salaysay yeah. sa ating gitna. Okay, you may call him. Uh, Mr. Chair, I'm calling uh, Mr. Orly Regala Gutesa para po uh, humarap sa atin. Mr. Gutesa, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng kopi si Mr. Chair. Hey, bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Uh, manatili kayo muna nakatayo kasi nanunumpa uh, ka okay, raise yung right hand yeah Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth in this proceeding? Salamat, Take your seat. Please. You may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Gutesa, kanina ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, sir. Pwede Honor. mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I confirm Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganon din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na merong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm, Your Honor. At uh, gaya po nang sinabi nyo sa akin kahapon, voluntary yung, yung ginawa ito. At I confirm. wala namang namilit sa inyo. At katunghanan niyan, eh ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. Ito uh, po ay ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganon ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po ninyong basahin ang inyong salaysay Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed. Ako po nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos, makapanumpa na, na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay nabas upang magsalita sa isyo na ito. Bilang isang dating sundalo, inaalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak. Apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at papanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayong ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin na aking mga kasama na nagtatridor ako. Ako sa aming trabaho at pinag- samaan dahil pari parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapamakan para sa kanila bagkos ang gusto ko lang mayayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, Nahire ako bilang Security Consultant sa Akubigol Partylist or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ang duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC, sa Horizon, sa Bonifacio Global City kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty, duty at detail na ako sa basura, it means itong basura, ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-adlib. Kung see. ano yung nandito, basahin mo lang. Uh, yes, yes, Sir Honor. To my duty, detail ako sa basura. Pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Ballybear D6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may pusit na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tixay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng AXIS Party List. Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6. Pagkatapos mabilang isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Tagig at dumiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. bago ang bago yung baba ang nasabing basura ito merong napuputol sa binabasa mo eh huwag kang magmadali huwag kang magmadali naputol na ulitin mo yung paragraph 20 wala na ako na Hindi ko makita na putol na siya <laughs> Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Tagig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 43, 42, 42 Makinle Street, Taguig. Ang labing isang Uh, labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 Mackenzie Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang na hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko. Your Honor. Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako oh, papakitang litrato sa iyo, no? Uh, I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo? I confirm, Your Honor. nga po, Your Honor. Siya po. Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Anong pilya din ito? Paul John Paul Estrada, di ba? I Yes, Your Honor. Oh, Thank you very much. Uh, you may continue, Senator Maclet. Thank you, Mr. Chair. Mr. Gutesa, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag isang tagpo lang 'yun eh. Ikaw ay na ni uh, Representative Saldi ko, sabi mo rito, ay December 5, 2024 pa. Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag? Your Honor, minsan minsan kasi pag duty kami na uh, ang actual ko na deliver talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed minsan na monitor ko doon sa group chat namin uh, may basura tayo deliver. Minsan na monitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes sa bahay ni Kung Sal ni Kung Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh. Sa taas ibinababa. Tapos mag may detail lang na tao na mumutin ko naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa kung ano yung sinasabing basura ng delivery. So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week. Three times a week, Your Honor. Nagsimula noong December 2024. Yes, Your Honor. Hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Saldi ko? Sa kasalukuyan po ay nagresign po ako noong August 5, itong taon po na ito. So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang de deliver ng pera kay Representative Sal Saldico at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo. Yes, Your Honor. Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year. Yes, Your Honor. Mr. Chair, Senator Marcoleta. Short yes. interjection. With the permission of Senator <clears throat> Marcoleta. Thank you, Mr. Mr. Chair. Uh, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So, pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagdo-deliver. Am I correct? Senator uh, De Dela Rosa, may I just remind you na isang follow Pero kung gusto mo ituloy at paig si Senator Marcoleta, charge sa oras niya. Yung mga susunod na tanong, okay? okay, okay lang. Okay sige, lang. Sige, boss. May naman, naman ako sa iyo. meron ko pa naman, ano, <laughs> uh, apat na minuto pa mahigit yan. Yes, sir. So, sige. Very quick lang. So, pag hindi ka duty... No at dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment pulang lang sa baba. Poses mo'y mahalaga! Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban! Awesome!